Ano guys? Sobra pa. Anong oras bukas? <laughs> Ay, natatawa ako. Uwi na akit. Uwi, ano. Uwi na ako guys. Kada ano ito. Ayan. San and san. San and san. Yung Mumuso guys. Gusto ko papasok sa Mumuso. Uwi na ako ng bahay. Ay, Naomi guys. Naomi. Uwi na ng bahay. fifteen na nga eh. Hindi siya magkano ano dyan. Malaki na binta mo. Ala. May ganito-ganito ka pala, Inday, no?
Hmm. Yes, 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 madam.
May ganito-ganito pala.
Tapos ka ng duty?
Oo, tapos akong duty, pinapauwi na ako ni Kalbo. May,
Ang ganda naman ng damit mo, kulay ng cellphone mo.
kulay ba ng cellphone ko? <laughs> Bigay lang to, bigay lang to. In order ng kasama ko dati na, na nagtrabaho na ngayon ng Anabel.
Ay, Annabella.
Oo, pasalamat talaga ako na binilihan niya ako nito kasi nga nalaglag siya sa vlog-vlog ko ba. Nalaglag siya, oo.
Ah, ano ba cellphone mo, ate?
Ha?
Ano ba yung cellphone mo, Samsung?
Hindi to, opo, mahal ang Samsung, day.
Oo.
Walang Samsung, day. Hinahanap ko kasi sa cellphone ko, ano, ang, yung, hindi lang magandang kamera, malaki ang G B.
Magandang camera. Hmm. Ah, yung gig niya, hmm.
Oo, yung gig niya, oh. Gusto ko yung malaki. Kasi may nakita ko, day, hindi ko natandaan, hindi ko napicturean, eh, nawala doon, nawala doon yung ano, yung, doon sa may, ano ba, Sony, doon sa Pika, Jumbo, doon kami.
Hmm. Hmm. Ay, jumbo.
Oo, may ano doon, day, may, may Samsung doon na gustuhan ko. OnePlus din yun, five hundred.
Oo.
Nung pagbalik, pagbalik na namin, hindi na namin makita, hindi na namin mahagilap. Tapos, ay, nagkalkal ko sa cellphone, day.
Ah.
Tiningnan ko sa cellphone ko.
Wala.
Naghanap ako sa cellphone ko sa Carrefour, ay mayroon. Oo, kasi naghanap ako sa Carrefour na Samsung, day.
Ah.
Day, mura para mang iPhone, ang five hundred G B.
Hmm.
Parang mga iPhone three plus, four plus.
Ah.
Ay, hindi. Hanap ako ng iba. five hundred plus, basta, basta maganda din na quality, maganda din na brand. Oppo.
Ah, oo, Oppo.
Gandang kamera nito, day. Double ang double ang kamera nito, day.
Oo, gano'n din sa'kin.
Mm, double ang kamera nito.
Ay hindi, yung sa'kin ano, Oppo din yung brand, mm.
Oppo din, Oppo din yun. Mm. Magandang kamera nito kasi inasam-asam ko dati ko nung na iba yung tinatrabahuan ko. Gusto ko yung dalawang kamera.
Ah.
Ikaw makikita sa, sa, sa likod makikita. Ang ganda, oo, ang ganda, day, oo.
Ah. Oh, vlogger ka.
Ganda. Kung hindi ko sa, oo, kung hindi ko sa kinakalkal-kalkal.
Nagba-vlog ka ba ate? Hmm. Mm.
Kasi sabi ko, nakita ko yung mag-upload na ako ba? Sabi ko, hala, may edit pala dito.
Oh.
Tapos pagtingin ko, dual, dual camera ko, ha?
Hmm.
Sabi ko, dual camera ba to? Sabi ko, tiningnan ko rin, oy, maganda. Sabi ko, sinubukan ko. <laughs> Ay, Diyos ko, ganda.
<laughs> Magkano bili mo?
Oo, day. Ha?
Magkano bili mo, one thousand plus?
Ito, one thousand. Tinabi ko to, tinabi ko sa kaibigan ko. Malapit na to matapos.
Ah, oh.
Kasi nakabayad ako dalawang buwan na lang. Kasi nung sa tabi sa Carrefour, dapat apat lang, no. Nakuha naming anim.
Oo. Ay naku, yung anim.
Nakuha naming anim na buwan.
Oh, kasi matagal na siguro yung tabing ng kaibigan mo.
Siguro, pwede na, no.
Kasi 'pag matagal na, naka-approve ng anim.
Ay, marami siyang, mara, marami din siya. Palagi siyang nagtatabi doon.
Ah, yun oo.
Mm-mm. Nakuha naming anim siya, te. Parang malaki, parang, ate, uh, gusto mo ba, ano, gusto mo bang, gusto mo bang i-anim natin para hindi ka mabigatan ko? Sige, kung pwede.
Oo, sige pwede kamo.
Oo, parang, kasi marami din akong babayaran eh. Kailangan makabayad ng bahay ba? Yung, yung pasok sa budget lahat ba?
Oo.
Yung bahay, yung cellphone, tapos Pilipinas, pagkain, parang pasok sa lahat, day.
Oo. <chuckles> Oh, 'di ba?
Mm. Buti pa nga sa'yo, malaki ang sahod mo. Magkano sahod mo, day? Two, two, six, oh, di pa?
Kasi Kayo, two thousand?
Two, two lang ako eh.
Pero may incentives naman?
Ano lang, ah, hindi, hindi, hindi kami abot. Kung yung dito pa kami, day, <coughs> ay hindi magbibigay ng incentive si sir.
Oo.
Nung ano lang, nung, nung Eid, katapos ng Ramadan, nagbigay, nag, nag, nagbigay, di, nagbigay lang siya ng hadiah.
Ay, eh. Oh, magkano incentives mo? Limang daan?
Hindi, dalawa lang.
Dalawang daan lang?
Mm, dalawang, buti nga, binigyan kami. Nung, naka, nung nakaraang taon pa, twenty twenty-four, hindi kami binigyan, ah.
Hmm, sabagay.
Oo, anak niya yan, oh, sa amo ko. Anak niya yan.
Oo, kaya nga sinasabi nila sa'kin, sila may-ari nun.
Oo, oo. Anak niya yan. Panganay, mabait man yan. Mabait yan, mabait yan.
Ah.
Mabait yan siya. Sabi ko, nabigyan ka ng hadiah noon, wala.
Saan dito?
Yung, yung, yung ano, yung, yung Eid, wala.
Hindi, ka kakaumpisa ko lang, eh, tapos
Umpisa lang ma, um, tama, tama. Umpisa mo pa lang. Galit na yung kasama mo, yung si Ante, si Ante. Nagami, naga, nagalit yun kasi daw, ginamit yung visa. Sa isip-isip ko, hindi naman siya, hindi naman sinasabing ginagamit ang visa. Eh kasi nagkataon nga yun, ay ibig sabihin, ang ba, ba,
Sin kaibigan mo ba yun, yung ano?
hindi yung, yung may edad na, na kasama mo, hindi ah, hindi kami magkaibigan nun.
Oo.
Kumu, naglakad-lakad yun, naghanap ng trabaho.
Ah.
Ang problema sa U A E, day, Problema dito sa U A E, malakas pa naman yun siya. Kahit six, sixty na daw yun, sabi ng kaibigan ko, kasi nag-apply din sa kanila.
Ah.
Security kasi siya, kaya ma-, ano siya, baskog ba, baskog yung sa Bisaya pa, baskog, Bisaya kasi ako, day. Yung bang malakas pa ba?
Oo.
Kung sa iba yun, na nagtatambay sa bahay, wala na, ika-ika na yun.
Mm.
O, eh, security kasi yun, kaya ano siya, lagsik siya.
Ah.
Mm. fifty, sixty na daw yun, sabi ni, hindi ko nga alam eh.
Oh, nasaan na siya na ngayon?
Hinanap nga kita nun eh. Hinanap nga kita, sabi ko, sabi ko, te, halika nga, te. May tanong ako sa'yo, te. Nasaan na ba yung si Inday kasama mo? Kaya napagkwentuhan ka namin. Ganun ang kulay ng mata mo, day, ah.
Ah. Hmm.
Oo. Asan na nagmana? Brown, brown siya. Para kay Egyptian. <laughs> Oo.
Hindi kay ano ko 'to, kay tatay ko.
Tatay mo? Ah. Tapos, doon na, nagsabi siya na, kung alam ko lang na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, eh sabi, nalaman ko din na, ano mo, kayo, training. Kasi sabi ni Lisa nga, training kayong dalawa.
Hmm. Oo, tina una yung tinawagan tapos sumunod tinawagan pa rin ako.
Mm. Ah, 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 siya ang?
Unang tinawagan.
O tapos, ano daw nangyari?
Isang araw pa niya nagti-training, tinawagan ako.
Mm-mm.
Kaya nauna siya lang sa'kin ng isang araw, pero tinawagan
Ah, siya, siya, siya ang tinawagan una sa training.
Oo, ta's sum hmm, ta's sumunod ako.
Ah, talaga? Sumunod ikaw. Ah. Eh, syempre, kukunin ka talaga kasi bata-bata pa ka eh. May ano dito eh. May physical appearance dito eh. Alam mo na, mm-mm. Pakita ko nga yung mga kindi mo. Ayan ay kindi ni Inday, oh.
<chuckles>
Ayan, kindi Inday. Ayan. Kablogger-vlogger ko, nalaglag ang cellphone ko. Buti ka mo. Binili ni Angel yung ano, nagasgas, oh, yun sa likod, oh. Buti na lang.
Oo.
Bumili si Angel ng ano, ng
Buti hindi na L C D.
yung tibay day. Kasi day, pagkahulog, tatlong beses pa nahulog. Pagkahulog niya day, ito ang tatama kagad day, oh, dito. Dito.
Ah.
Oo. Tak, sabay lang ganun. Buti na lang, ano, matibay din to. Sa, sa, sa Timo lang to. Timo ba?
Ate mo.
Um, ah, kailan kayo medical?
Bukas.
Oh, bilis. Sabi ko sa'yo, ganun na ang processing ngayon ng papel.
Oo.
Ganun ang processing papel. Pag sinasabing nakapirma na ka, tapos maghingi ka ng papel nila, nabibigyan ka.
Mm.
Bibigyan ka nila nun kasi yung papa niya, yung papa niya, nagbigay, nagbigay sa akin.
Oo. Ay, papa niya.
Oh, binigyan ako kasi sabi ko, sir, kailan mo ba ako bisahan? Kasi nga, ganyan din ang ginawa nung papasukan ko sana na matagal na, na hindi ako, ang tagal akong ginawaan ng papel.
Padala mo Hmm.
Di, tapos, oo, tapos sabi niya, oh, binigyan niya ako, sabi niya, o sige, pakita mo na yan sa giging amo mo dati.
Ah.
Lokal kasi yun, oo.
Ah.
Makita mo, ayun, may kopya ako. Kaya sabi ko, wag, pag ganyan ang nagpirma ka na, may papel ka na pinirmahan, uh, absulto ka na doon.
Hmm. Hmm.
Hmm, absulto ka na doon kasi nga, hinintay na lang yung ano mo, hinintay na lang yung, sa akin kasi, tinapos nilang isang buwan.
Ah, isang buwan din ako dito.
Mm, tinapos niya isang buwan. Isang buwan na ano, yung pagkapirma mo, yung papel na yun.
Ah, isang buwan ba?
Oo, isang buwan yun, oo, tatapusin mo yun.
Ah.
Tapusin mo yun. At ayun, katulad ng, uh, ng kasama ko sa bahay, kapatid niya, nagtatrabaho din ng cleaning company, yung, yung on-call.
Hmm.
Sabi niya, wala pa akong papel, hindi pa ako binidikal. Sabi ko, May pinirmahan ka ba?
Hmm.
Sabi niya, mayroon.
Hala.
May kopya ka ba nun siya? Oo, mayroon. Kung pakita sa akin.
Hmm.
Ay, ng mga walang alam. Ay, wala, hindi magandang company na yan.
Hala.
Sabi ko, papel na yan.
Hmm.
Hintayin lang ninyo kung aabot siya ng isang buwan kasi kalamitan kasi isang buwan kasi nga dalawang buwan yan. Mm. Ako nga din yung ano, inalisan ko, ganun din. Eh, pag ganyan ka, nakapirma ka na, ibig sabihin, process na papel mo.
Mm.
Mm. Papel ka, kahit saan ka magpunta, may papel ka na. Oo, may papel ka na nun.
Hmm.
Bisa ano lang, ang medical na lang hinihintay nun. Oh. Kaya sabi ko, ay, asikasuhin mo. Huwag mo silang tantanan hanggat hindi ka makapirma.
Ah.
Pag makapirma ka na, wala na, absulto na yun. Kaya sabi ko, yung, yung isa din nag-apply sa inyo, sabi ko, demonyo amo mo,
Hmm. Hmm.
tatlong buwan ka pinahintay na ganito, tatanggalin ka, ang gagawin mo, ano? Ah, oo, day.
Tatlong buwan siya pinahintay?
Tatlong buwan siyang ano, day, nagtatrabaho kasi yun daw. Kasi ang, ang pag mag-resign ka, ano, pag mag-resign ka, isang buwan lang yung tatrabahuin mo, eh, tatlong buwan sa kanya.
Extend ka. Ay, sobra.
Sabi ko, yung sabi ko, kailangan may sahod ka dyan kasi tatlong buwan.
Oo.
Oo, sabi ko, kailangan may sahod ka dyan kasi tatlong buwan. Kailangan ka magkasahod ka dyan. Sabi niya, sabi niya, oo. Tapos yung, yung pera mo, wag mong gastusin ha.
Hmm.
Makinig ka sa akin ng mabuti.
Hmm.
Wag kang, wag ka, kailangan, kailangan ang pera mo, itago mo, kay kukuha ka ng visa, visit visa mo. Kasi, ang visit, uh, ang, ang pag-cancel mo, twenty-eight days lang yan. Mm, twenty-eight days lang yan.
Oh, nakakuha na siya ng visit visa niya?
Nakakuha siya. Gulat nga yung amo niyang eighties Egyptian.
Ah.
Kasi, oh, gulat yung Egyptian na amo niya kasi nga, pag lilipad ka, day, lalabas ka dito, day, pagsasakay ka ng eroplano, eh, syempre, lilipad ka, no?
Ah.
Pag lalabas ka na sa immigration, pag lilipad na yung eroplano, yung immigration mag magmi-message sa amo mo na itong tao na to lumipad na.
Ah. Ay gano'n, ah.
Oh, nagulat siya. Sabi ko, sabi, talaga? Sabi niya, oo, oo, be, oo, be.
Eh, di pangalawang visit visa niya na yun?
Ano, visit visa siya ulit. May visa siya dati. Oo, resident siya dito dati.
Ah.
Nung ano, visa niyang amo niya. Kaso lang, sabi ko, para mawala ka na sa pangalan mo, say, tandaan mo to, ito, ikaw, tandaan mo to ha.
Ah.
Halimbawa, mapakancel ka.
Mm.
Hanggat hindi ka mabisa ng ibang company or hindi ka magkuha ng visit visa, under ka pa rin sa pangalan nila.
Ay gano'n.
Ganun yung tandaan mo. Pwede ka nilang kasuhan ng abscon, run away.
Ay, oo.
Ha? Tandaan mo yan.
Oo, sinabi sa amin yun bago kami i-cancel sa dulo.
Kaya, oo, sinabihan. Mm-mm. Kaya, tinuruan ko siya. Sabi ko, makinig sa, ah, makinig sa lahat ng sinasabi ko. Huwag matigas ang ulo ha, para hindi mapahamak. Kinig naman din.
Hmm.
Sabi ko, Bi, nakakuha na ko ng ano, Bi, visit visa. Alhamdulillah. Wala ka na sa amo mo, huwag ka na matakot, kay demonyo amo mo. Kasi, ibis pa namang amo niya. Ay, naku, bis... Day, Karamihan dito day, ang mga demonyo day, mga Indian.
Oo. Hmm.
Number one, Indian na amo, saka ipis.
Hmm.
Mm. Mahirapan ka talaga day. Hmm, pahirapan ka talaga.
Hmm.
Kaya sabi ko, makinig ka sa akin ng mabuti.
Hmm.
Hanggat cancel ka, sa isip-isip mo, cancel na ako, bakit ako nga? Hindi, may bata rin dito rin rin.
Hmm.
Ah, sana yun. Ah, wala, wala, wala.
<chuckles> Hindi, hindi yan kukuha 'pag <chuckles>
Oo. Sabi ko, mm. Tapos, sabi ko, makinig ka sa akin ng mabuti. Kaya ikaw, makinig ka sa akin ng mabuti.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, nakikinig naman.
Hmm.
May bisa siya ngayon. May bisa siya ngayon.
Ah.
Sabi ko, huwag mong ubus-ubusin ang, ang ano mo, ang pera mo.
Pera, hmm.
At saka, maghanap ka na ng travel agency na legit ha. Kaya daghang scammer ngayon. Sabi ko, maghanap ka ng ano, ng agency na ano, legit para makalabas ka na.
Hmm.
O di, nag-exit siya sa Kuwait.
Ay, quit kaya nag-ito eh.
Mm, nag-exit siya. Mm, nag-ito eh siya, nag-exit siya ng Kuwait. Sabi ko, alhamdulillah.
Sino ba yung sinasabi mo?
Sabi ko, yung nag-apply sa inyo na Muslim din.
Ah.
Sa isip-isip ko nga, baka hindi to, hindi to, hindi to, ano, hindi to, pina, alam mo lang kwento ng, ng kasama ni Lisa?
Oo.
Mm. Sige, asikasuhin mo ng customer mo ha. O, sige, sige. Nagkukwentuhan kami. Nagkukwentuhan kami sa bagong staff ng ano, bagong staff ng Candy Heart. Kasi guys, dati kasi may staff dyan na yun din ang dahilan ng kasama ko ay nagiging demonyo. Ay, demonyo naman talaga yun. Pero siya ang nagsusulsol doon at saka chismosa siya. Hindi na niya asikasuhin ang buhay niya na ano, chismis tayo guys. Kasi maisip ko, ma, ano ko lang ba na laki ng prowisyon ng ginawa niya sa akin dati. Demonyo siya. Ngayon tumakas. Laki ng utang. Ay, naku Lord. Kaya kayo mga kababayan, kahit kabayan pa yan, huwag kayo magbasta-basta magpautang. Kasi, yun na nga, tumakas siya. Tumakas siya guys. Tumakas yung Pinay na yun. Na demonyo na yun kahit sino-sino. Ibang lahi, inutangan. Diyos ko Lord. Kahit ibang lahi. Diyos ko, halos na Pinay. Kunwari, close, close. Tapos manghiram pala ng five hundred, three hundred. Diyos ko Lord. Pag may mga bagong latest na ano, wala namang masama guys. Walang masama. Bibili ka ng mga gadget mo, no? Wala. Literal lang tayo.
Ah, ito ay ano, ano ba? Ah, ano lang tayo, sa totoo lang ba? Ang Pilipino ay likas naman talagang mangutang. Ano, wala namang problema mangutang ka. Pero, kailangan mong bayaran mong utang mo, hindi ka takbuhan mo. Ay, Diyos ko, ang daming tinangay. Umuwi ng Pilipinas, ang daming inutangan. Diyos ko, Lord. Kumuha pa sa company nila ng pera. Agoy. Ang daming inutangan. Diyos ko, Lord, kung alam nyo lang. Nako, sinasabi ko, ay, dami niyang inutangan. Guno ko, ayan. Nagkarera na naman tayo. No. Nagkarera na naman tayo sa... Ang dami niyang inutangan na pera. Diyos ko, Lord, eh, ang tagal-tagal. Hmm. Dami niyang inutangan, guys. Kaya kayo, huwag kayo basta-basta magtiwala. Hindi lahat. Pero hindi, huwag talaga kayo magtiwala. Diyos ko. Pati yung ibang lahi ng papautang sa kanya at saka ganito, ganyan. Ay, nako. Tapos inutusan pa niya. Kasi nga ako, nanghiram din ako. Nanghiram ako, pero ako maayos ako magbayad. <laughs> Wala pang, wala pang due date. Nagbayad na ako. Kasi maaga, sa awa ng Panginoon, kahit masungit yung amo ko. Buti ngayon, nagbait na yung amo ko. Ayan, pauwi na tayo, guys. Pauwi na tayo, mga dice. Mga zay. Pauwi na tayo. Kung alam nyo lang, amo ko, ay nako. Buti na lang, alhamdulillah, nang nag-alisan na yung mga demonyo. Sabi ko talaga, darating ang panahon na magkanda wala-wala yung mga tao na mga kakampi nila. Diyos ko, demonyo yung babae na yun. Sige guys, nandito na ako sa building namin. Ayan, building namin. Ayan, building namin. Ayan, building namin. Aakyat muna tayo. Ay, Diyos ko. Akyat tayo sa building natin. Ayan, si Bangals. Ayan. Ay, nako. Akyat tayo. Ay, Diyos ko, Lord. Wala, hindi ko alam saan ang susi ko. Ay. Ay, Diyos ko. Kaya guys, mag-ingat kayo. Diyos ko. Ang daming inutangan nun. Diyos ko, Lord. Ang daming inutangan. Pera. Ay, dito siya nag... Dito din yun nakatira. Ano? Saan ang room nun? Ayan ang room nila, oh.
Oh. Yan. Yan ang dyan siya nakatira. Tumakas. Sige, saan ka sa ulitin, mga chay.